tapos tinanong ko yung DSWD chu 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 tapos magbibigay pugay sa mayor hinarap ko ngayon yung ko nakakahiya kasi pupunta sana ako dyan sa Bamban at mamimigay nung ayuda ba ayun tapos tinanong ko yung DSWD chu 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 tapos magbibigay pugay sa mayor hinarap ko ngayon yung mayor ano dumating Itong cute na cute na China. Sabi ko, ay, sampo uh, saan po yung mayor? Tapos sabi ini-English ko pa noon. Tapos dire-direcho, tapos mag-Tagalog eh. Sabi niya, no, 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 I'm the mayor. Ako po yung mayor, ako po yung mayor. Hindi, yung totoong mayor, hindi ikaw. Alam ko, ikaw ang bossing dito. Kasi ang daming alala yun. Lahat ng pants niya, andun, nakasunod. Tapos sabi niya, hindi, ako talaga yung mayor. Sabi ko, ah, talaga. Tapos tinatanong ko yung Pilipino Tapos sabi niya, hindi, yan talaga yung mayor. Siya nagbibigay ng na trabaho. Naku talaga lahat sila sumusunod sa kanya. Kaya eto nga naguguluhan ako dito sa investigasyon dahil nung una pa, nagdududa kung Pilipinas siya. Pero sigurado na yung mga tao doon talaga nabigyan niya ng trabaho, ng tulong kung ano. Kaya lang eto nga, investigahan daw natin dahil uh, para sa akin palibasa may karanasan ako tungkol dyan. Wala pang pangalan na Pogo. Meron na kaming mga nagsusugal na galing sa China, galing sa kung saan. Doon sa Fort Ilokandia, sa Lawag. Ngayon, katok ako ng katok dyan sa Fort Ilokandia, Hanggang sinabi sa akin, magtanong ka dyan sa Pangkor. Eh, governor ako noon. Sulat ako ng sulat sa Pagkor. Sabi ko, sino-sino ba ito? Dumadagsa na yung mga foreigner dito. Hindi na namin kilala. Abi, sabi ng Pangkor, hindi. Kompleto ang papeles niyan. E di nagmukha kaming uh, ewan, tapos tameme na lang. Tapos nagdadatingan yung Bureau of Immigration, ganun din ang sabi, kompleto daw ang working visa, e eh, kaduda-duda naman mga itsura. Tapos nakahuli pa kami ng mga credit card scam doon sa airport. Abay, pinabalik pinapinalabas pinalabas lang, binaliwala kami lahat. Yung iba, natuklasan namin, may passport pa, bilib ka, pati DFA sangkot. Tapos, nung susugurin na ng mga pulis na lokal, yung lugar, abay, nagsilabasan yung mga bodyguard nila. Akala ko kung sino yung bodyguard na yon, mas sikat pa sa sikat, bihira, mga VIP social security ng PNP mula Maynila. My goodness, talaga. Kaya, ngayon, Hinahabo lahat, bamban pora, kung saan-saan sa saan, Clark, lahat ng local government, iniisip ko na baka naman dapat yung regulatory agencies na talagang in charge, katulad ng PAGCOR, sila muna ang managot. Bakit sinisisi yung mga local government? Katulad ko noon, wala naman kami magawa. Talagang hindi naman natin masasabi na walang sala yung mga local government. Pero yung main responsible agency ay yung PAGCOR, Bureau of Immigration, DFA, at higit sa lahat yung PNP. Lahat ng mga yan, dapat alam nila yung nangyayari. Ako nakakahiya. Kasi pupunta... Alam dito, no? Tama naman. May point naman si Senator Aini. Uh, hindi lang yung mga nasa local government ang kailangan tingnan dito. Pati na din nasa Pampor, no? Ang other agencies na may responsibility or accountability dito. I'm sure the present government is already looking into it. Okay? So, uh, let's wait and see kung ano ang mangyayari in the future.